Isa na namang buhok na hindi maintindihan ang ating aayusin for today's video, mga sis. Sa itsura pa lang ng ating client's hair, talagang pang-emergency na ito. So bali first time nga ng ating client na magpapaayos sa atin at nakita lang tayo dito sa Facebook, kaya nag-try siya dito sa atin na ipaayos ng itong buhok niya. Although meron talagang taga-ayos ng kanyang hair, kaso nga lang sa tuwing nagpapaayos siya ng kanyang buhok, it's either bumabalik sa dati yung hair niya or na-over-process or nasusunog yung hair niya. Ang current status ng ating client's hair ngayon is previously rebonded na may kunting sunog, dating naka-bleach na pinatungan ng itim, then kinulayan ng blonde. O diba? Talagang pang-emergency ang ating atake ngayon, mga sis. At yung hibla ng ating client's hair is fine hair na isa rin sa mga very challenges na hair situation, and the same time ang dami niyang tangles kasi lagi siyang nakapuyod. So kung gusto niyo makita ang kanyang hair transformation, mga sis, please keep on watching. And after ma-analyze ang hair ng ating client ay nag-proceed na kami sa application ng rebonding cream 1. And since meron siyang regrowth aside dun sa kanyang previous rebond and color, so inuna ko munang in-applyan yung pinakatuktok na regrowth parts nga niya. Bali, hinintay ko munang ma-process yan before ako nag-proceed sa reapplication ng rebonding cream 1 doon sa kanyang bleach hair and rebonded hair. And meanwhile, after nga ma-process yung regrowth, ay sinunod ko naman in-applyan yung kanyang previously rebonded hair and colored hair. Then, super alalay lang ako ng spray water doon sa rebonded parts kasi masyado nang compromise doon yung part na yon. And after nga ma-process yung lahat ng hair niya, ay pinabanlawan na namin. So ito na, mga sis. Then after nyan ay pinatuyo na namin syempre. And this is the result after namin siyang mapatuyo. So as you can see, straight na straight na talaga siya dito kahit blower lang yung ginamit namin or ginawa namin. And according to our client, first time nga daw niyang maka-experience na after blow drying ay unat na kaagad. Unlike sa kanyang hair service done before ay after rebonding cream 1 ay sunog or buhaghag yung kinakalabasan. And after nga namin siyang mapatuyo, nag-proceed na kami sa hair ironing. Syempre, mga sis, bawal tayong mag-skip ng procedure. And this is the result after namin siyang ma-iron. Sobrang silky and straight na siya. So nakita na yung mga chismis ng kanyang buhok, yung mga patches ng hair color niya before at yung bleach. So ang next naman yan, pahinga lang ng 5 to 10 minutes, saka naman isunod i-apply yung ating neutralizing cream.
So at this very moment, mga sis, after hair ironing process ay nag-apply na kami ng neutralizing cream. Then babad ito for about 20 minutes. After that, papabanlawan natin. Then isusunod natin apply yung kanyang treatment. So alright, mga sis, after neutralizing cream, pinabanlawan na natin. Then in-apply na natin yung kanyang hair botox treatment dito. Then ibababad natin ito for about 1 hour naman. Then, proceed sa blow drying dahil hindi na natin siya papabanlawan. So dito, after nga ma-process yung ating treatment for 1 hour, nag-start na tayo sa ating blow drying. And dito, mga sis, makikita talaga natin yung pinaka-result kung ang hair ng ating nire-rebond is back job or not. Kasi after neutralizing cream, process na talaga yung rebonding doon. So doon talaga natin malalaman kung back job yung gawa natin or hindi. So make sure na all the process dyan is maganda talaga mula umpisa hanggang sa ironing. Kasi pag once na hindi maganda yung pagkakababad ng ating rebonding cream 1 or sa pagkaka-iron, may tendency na hindi maganda yung outcome ng ating rebonding. And according nga sa ating client, sabi niya, ako lang daw yung nag-rebond sa kanya na sobrang tagal niyang process. Kasi most likely sa dati niyang pinapagawaan is mabilis ang process lang. Medyo naiinip na nga yung ating client niyan sa sobrang tagal ng aming hair rebonding process. Pero sabi ko, "Okay lang yan, ma'am, tiis-tiis lang. Ang importante is magawa natin ng paraan yung hair mo." And by the way, mga sis, after blow drying, syempre pinadaanan namin siya ng pang last iron. And this is the result after namin siyang ma-rebond. So as you can see, wala na talagang kulot na nakikita. Super shiny and silky. And by the way, hindi na rin namin siya kinulayan dahil request din ng ating client na wag nang kulayan. So this is the result.
At mga sis, wag na kayong mag-request ng face reveal dito. So tingnan nyo na lang or mag-base na lang kayo sa buhok at yung suot ng ating client na color pink na damit. So check naman natin yung kanyang after wash result, mga sis. And this is our client's feedback and after wash result, mga sis, na sinend sa atin. Siyempre, maganda pa rin yung hair niya kahit nabanlawan na. And sabi ng ating client, first time nga daw niya magpa-rebond na hindi sablay. Kasi yung mga previous rebond niya, kung hindi kulot, sunog. Then, bali, 1 week ko na pala siyang na-rebond dyan, saka siya nag-send ng videos. So, kita nyo naman yung ebidensya ng kanyang after wash result after 1 week ma-rebond doon sa kanyang before na hair. So, kung doon sa mga nagda-doubt na naman na baka magkaibang tao, pwede nyo pong i-message yung ating client na siya talaga yung nasa video. Alright, and that's it for this video. Thank you for watching and see you in my next video, mga sis. Bye!